Good morning. Lance and Dalton. Breakfast in McDonald's. Okay. Kanya-kanyang breakfast pag weekend. Yung lolo, kumain ng Jollibee breakfast. Ito naman, favorite McDonald's.
Angel, nalagay ko na yung handle. Ah. Nalagay ko na. <clears throat> Sabit ko na dito. Oh. Oh. Sabit na. Oh. Nalagay na. Ginamit ko na dito. Doon naman si Paul. Namimit ng kwan. Paltat. Si Paltat. Uy. May nahuli na siya, uncle. Ha? Nala na niya. Sus. Oh. Nakakuha si Paul.
Boss, pangka. Oh.
Si Empoy.
Panto ang nagbaniit. Hmm, ikat sila. Ano yung flash mo?
Iganam ang aming.
Dama ka nakakatasin nila tayo na alam ako.
Masingil kaya mo. No.
Hmm, no, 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 no.
Ibabam ako nagka.
Hmm?
Nya, di sinalutin.
Na, hindi na. Magamis parte na yun. Ang gamit mo dyan.
Mamu.
Duwan dyan eh. Misa. Katit.
Ano pa yan? Duo. Ano pinagaduwa ka mo tin? Lalang Empoy ah. <laughs> Empoy G.
Gagawa ko gago bayatin. Ay kanin.
Lalang Empoy G ah. Di kami pokkaw nga rin tatay nga mga ko. Paikan Empoy. Tanggal na ito galon mi nga pagyan ti gasolinan. Empoy. Tanggal na pagyan ti gasolina. Ang galon.
Malam mo ni. Ay mo minit bago pa siya.
Kaya na halatan.
Apa daynog na wansa?
Da.
Di, di ba lagi kasi ni Suyom? Ay, bossing inyog. Ay, bossing inyog. Patubo. Na?
May mesa, dapat mo may mesa mo naman.
Bure ah. Siya kami nagkita dyan, ay dinyog ko ka. Di ka pa nagkita mo yung. Di ba basit kanyog ka kita?
When sir, dwarf no. Sir, sabi ko na.
Excuse man no. Abay, ba di kita eh? Subala jay.
Ah, free lang to sir eh.
Ha?
Free niya lang.
Ay, pre lang ata.
Bukan sa kabanggaw.
Yan na lang.
Up, okay na po.
Dalawa daw na mangga.
Dalawang mangga daw?
Oo.
Isa lang naman sir.
Freebies.
Lang ah.
Oh, sige lang.
Dapat ako ng
No problem. Busy si Empoy.
Ogal. May sabang kabang ganggal.
Isa pa lang. Isa. Oo, eh, dalawa naman gagawin.
Ito kita naman niya.
Nga. Empoy.
Nyo na na?
Pagsama-sama niyo yung mga lulita.
Hmm.
Ganun di dagduman para pa umuda.
Hmm. Ano lang.
Ay, yung text na niya, yung text na. Kaya pala ito. Do, hindi kinatang na ka muna.
Ata palani tayo, nanggal, palani. Mangan ko yun.
Hmm, hmm.
Hmm. Mangan, nanggal, mangan.
Masalah kaya.
Mangan, mangan. Hmm, tatiranan. Tara ni po, yan po yun, nanggal ni. Yan na palani tayo. Palani.
Iba pinapaitan.
Mangan tayo ko naman niya.
Mga tanggol.
Mangan, nanggal. <clears throat> Tira mira ko ni.
Tata.
Kilawin. Hmm. Tol. Yan ay kilawin nun. Kapaya sa bawat tangi.
Hmm, ayan. Ano text na mo?
Ay, ulam.
Yung nagato boy, yung yung mga bilanta.
Hmm?
Kaya ginatang yung muna na pagsama-sama nito na nga.
Kasama ang mga bata, po, mamamasyal daw sa Biñan, saka Nuvali, Tagaytay. Punta daw sila doon. Kaya kaysa dito nagmumukmuk sa bahay, walang ginawa kundi mag-computer. Ayan. Ay, ako. Ayan, kaya ayan oh, pamamasyal sa... Saan ka pupunta, Tan?
Batangas.
<laughs> Batangas. Bababay kay Papa, kay Mama.
Bye-bye, Papa.
Pasyal kami sa Nuvali, kamo.
Papasyal ako.
Mm. Sabi, sabi. Ayan. Ayan, dadala namin yung yung bike nila. Magbabike daw sila. Tabi, tabi, tabi. Magbabike daw sila ah, doon. Ayan. Ayan, sama din si Sargento. Ayan. Ayan. Sama sila. Ayan. Ayan. Ayan.
Hindi lang?
Wala ba dyan?
Wala.
Sama ka, boy?
O, dito!
Ayan.
Kasi.
Ayan, sama sila sa mga ano, mamasyal para hindi lang sila nakistambay dito. Ayan, pag dito lang kasi nakistambay sila sa ano eh. Ayan. Saan tayo pupunta?
Ah, Laguna?
Laguna.
Oo, Laguna.
Yan, punta daw kami sa Laguna, mamasyal mga bata. Don, saan tayo pupunta?
Adventure.
<laughs>
Kakagising ko lang.
Nasanay na ako sa...
Kapitana, wala kang candy dyan?
Meron ako sa bag.
Madami kay Henry, oh.
Ayun nga.
Hindi lang.
Hindi ako nagdala dito.
Ayan, ayan na sila. Ah, ayan.
Ay, nako, chaperon.
Hmm.
Yaya muna tayo ngayon.
Ayan. Dito na kami sa Biñan. Bababa na yung mga bike para makapaglaro sila. Oh, ayan. Ayan na isa. Oh, ayan. Oh! Hmm.
Yung mga isabit!
Ayan, oh. Tuwang-tuwa si Dalton. Maluwag yung paglalaruan niya. Hmm. Ayan sila.
Layo sila!
Pagalitan ko sila pag malayo.
Papa na lang ako.
Ayan, oh. Tuwang-tuwa. Ano, Anton? Sama ka na ulit sa susunod?
Tinatagayan ko ng mga babae ron, yung matatanda. Tagay kuya, <laughs> sabi ko.
<laughs> Mamaya ka mo.
Sige po. Yan, Anton. Sabi sa akin, tagay kuya. Sige po.
Traction.
Taya! Hindi inabot ah. Sige sa.
Ito, nasa loob ako ng bahay. So, Adrian, ginagawa na yung ano mo, patungan na tubig mo. Ayan. Ayan, enjoy yung mga bata. Oh, may motor, oh. <laughs> Ayan.
Iwan daw siya ni Dylan. Iwan siya ni Dylan, ang bilis daw.
<laughs> Ganyan talaga eh. Wala kang respeto yan. Eh. Membro ka eh. Baburo mo yan naman.
Yan, Dylan, dala-dala na namin yung patungan mo ng ano, tubig. Ginagawa yung lutuan. Ayan. Ginutom si Kumukulit, si Tigas.
Ang ginawa niya, pinapahan niya.
Yan. Tigasin.
Ayan po sila. Tingnan mo isang bata dyan, oh. Nagsusolo, oh. Oh, tingnan mo, oh. Oh, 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 tingnan mo, la, hindi nakain, lamo na yan. Oh, ayan, isang batang makulit. Si Dalton. Ayun, oh. Si Papa Lolo, ayan. Oh, si Kapitana yun, si Kapitana, oh. Oh, ayun, oh. Ang tatago, oh. Mm. Ayan po sila. Oh, huli sa camera isa, oh. Oh. Ayan si Papa Lolo. Ayan, namasyal po siya dito sa bahay niya dito sa Laguna, sa Biñan. Ayan, oh. Ayun yung isang bata, oh. Yung talagang hindi umano. Ayan, oh, si Papa Lolo. Oh, ayan, oh.
Kawawa naman baby ko. Ayan, oh. Ayan, ayaw umuwi. <laughs> O, tabi-tabi, may sakyan sa likod mo. <laughs> Ito itsura nitong dalawang to, oh. Ayan. <laughs> Ayan.
Ano pinaggagawa nito, oh. <laughs> Ito ang makulit. Ayan, oh. Ayan, walang ginawa kundi manggulo. Ikot-ikot. Ayan, oh. Ikot-ikot. Ayan. Dito kami sa Tagaytay. Sky Ranch. Hindi na kami puma-, hindi na ako pumasok. Sayang yung entrance fee. Ah, sila na lang, mga bata na lang ang pumasok sa loob. Ah, pinasyal lang namin si Liam. Para maano, makapasyal naman siya yung bata. Yan. Umiikot na yung Ferris wheel na maliit. Oh, Borno, Kempoy, punta kayo dito. Sumakay kayo nito, oh. Higanteng Ferris wheel. Ayan, oh.